So, ayan yung catcher namin, mga kabising. Kalaskas na. Konting-konti lang. Yo, good morning, mga kapising, no? Pangalawang araw to nung bumalik tayo dito sa laot. As usual, mga kapising, konti-konti lang talaga huli namin, no? Ito, padikit kami ngayon. Pangatlong area. Tatlong area lang, wala pa, konti-konti. Pero mas okay to kaysa kahapon kasi yung mga isda namin kahapon turay, ngayon galunggong. Kaya kahit konti, basta galunggong, okay lang. So, ayan yung catcher namin. Yung carrier, papadikit na yan. Medyo malayo-layo pa. Ito, ang daming bangka nakaabang. Daming manghihingi. So, tama lang, naabutan natin magsalok. Mingaw. Ay, kalahating ano lang. Kalahating salok lang. Pandagdag lang talaga. Turay. Yung una at pangalawang area natin, puro galunggong. Ngayon naman, turay na. Pag ganito, malapit na talaga uwian to. Konti na lang kasi talaga yung isda. Kahit yung ibang grupo namin, konti-konti lang huli. Pero maraming pusit sana, oh.
Kabote rin siguro 20. 23 para magdalawang daan yung huli namin. Yan. Hanap na naman tayo ngayon kung saan tayo pwede. Sandali lang.
2, 4, 6, 8, 9, mahigit 20 rin. Tama lang, maka-200 din ngayong gabi. Pagkakamali. Wala na. La, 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 li. La, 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 li. Ika'y mawalay sa piling. So, naka-24 yung panghuling area namin. Tapos yung dalawang area namin, 177. So, 201 din yung huli namin ngayon. Konti-konti na lang. Baba na tayo. Yun, tumatakbo na kami ngayon, mga kapising, no? Lipat kami ng pamalakayahan. Lipat kami ng spot. Hanap tayo ng kung saan tayo pwede makahuli ng kahit papaano maganda-ganda. Eh, ganito talaga. Off season, mahirap na talaga. Pero hanggat may pagkakataon tayong maghanap, maghanap. So, doon tayo sa lugar na pwede tayong magsonar. Baka sakali makadali tayo ng kawan. So, hanggang dito lang muna, mga kapising, no? Yun. Maraming salamat uli sa walang sawang nanonood.